Alam nyo ba guys kung paano i-check ang natitirang balance ng load sa DITO? Kung hindi pa, panoorin mo ang video na ito dahil ituturo ko sa inyo kung paano gawin sa mas madali at mas mabilis na paraan, lalo na sa mga baguhan na hindi pa nakakaalam. Una, itap ang message. Pakishare na rin po ang video na ito para alam din po ng ibang manonood. I-type po ang B as in baboy, A as in alpha, L as in lima. Puro capital letter po yan guys. Hintayin nyo na lang po ang reply ng DITO. Pagkatapos, isend po sa one eight five. May bawas po yan guys sa inyong regular load. Ganun lang po kadali guys. Okay guys, sana may natutunan kayo sa video na ito. Hanggang sa susunod ko ng mga video. Bye-bye!